Hi, Ma'am Shi! Hi!
Hi, everyone! It's me, it's we, we are again.
Welcome. It's me again.
<laughs> Ang tatlong penguin. <laughs>
<laughs> Oh, sige, pupunta kami ngayon sa ibang lugar. Baka kala nyo, ah. O, kung nakikita nyo, nakakwentas pa ako.
Huli sa katuparan.
<laughs>
At talagang sinabi mo. Sinabi mo pa dun eh.
Huwag kayo mag-alala, mura lang to. <laughs> Hindi ito totoo.
Wala.
So, hello guys.
Tignan mo yung iya na yan, no?
Ngayon,
Ini-include, ini-include natin yung iya na yan, pero hindi niya tayo ano.
Hindi niya kami ini-include.
hindi na tayo ini-include sa kanyang buhay.
Kainis. Pero hindi naman natin napapabayaan.
I love Iya pero
Kaya nga. <laughs>
Kahit ganun eh.
Hindi naman natin napapabayaan.
No?
Oo. Hoy, nagdala ba kayo ng pang-almusal natin?
Kahit ganun eh.
Mag- mag-coffee tayo doon.
Yes! Oo nga. Dala.
Yes, guys! Magkakape kami doon.
Binalikan ko pa nga yung baso ko. Ano.
Wow, guys! <laughs>
Oh, patayin nyo na. Aray, ganun. Ang ganda ng tubig na yun. Actually, madulas.
Sige lang. Sige lang, ba? Sige lang kahit madulas. Ayan.
Thank you, Len.
Sige. Pwede naman tayo dito kaya lang maano. Dito ka sana dumaan.
Len, putol-putulin mo yan.
Paano ko ito tama?
Dulas nga. Sige, Ma'am Shi. Ngayon, di mga anak. Baka mamaya madapa na naman ako, ha? Ah! Akala ko, akala ko madali.
Kala mo na madali.
Ang hirap pala, guys.
Kala mo ha?
Ano ba, ano nga yung posisyon mo?
Diyan ka oh.
Ayan guys, coffee tayo after the hardest climb. Ayan, coffee tayo. <laughs> Hardest climb na yun.
Hindi pwedeng walang laman yung bagsak na.
So ayan guys, kapihan sa bundok. Ayan, kapihan kami sa bundok. Ito yung banana cake. Hmm, ginawa ni Ma'am Shi. Ayan, Ma'am Shi, hi ka naman. Wow, magandang back ni Ma'am Shi. Oh.
Hmm.
<laughs>
Thank you.
So ayan guys. Happy-happy lang tayo guys. Mahirap kasi mag ano eh, malungkot ah. Malungkot na nga yung ating sa totoong buhay. <laughs> Kaya kahit man lang ah, minsan tumawa naman tayo.
Problema namin na kasi yung namin ko.
<laughs>
Hindi. Kailangan Kailangan nila ng alimango.
Hi guys! Since nandito kami sa bundok at kami ay kumaka- kumakain ng aming breakfast with uh, beautiful Didit and Mamshi.
Ay, thank you. Picture pala ko.
Mm, ayan. <laughs> So pag-uusapan natin ngayon yung sahod dito sa Hong Kong. Actually guys, tumaas na ang sahod sa Hong Kong. four thousand nine hundred ninety na yung minimum wage dito. So magkano yun sa peso?
Teka, four nine, ano?
thirty-six.
four nine nine ninety.
Nasa thirty-six
four thousand nine hundred ninety.
four nine nine
ninety.
ninety, oo.
times seven point five zero.
Oo.
Almost thirty-seven thousand. Mga thirty-six thousand na yun.
Oo.
thirty-six kamo na lang.
Almost thirty.
thirty-six to thirty-seven thousand a month yung sweldo po dito ngayon sa Hong Kong.
Arat na!
So, ano pang hinihintay nyo? Apply na.
Ah, oo. Kung nakapirma po kayo ng kontrata by September, before uh, September twenty-seven, yon, kasali kayo doon kasi once kasi na pinasa na nila yung kontrata nyo at napatupad na yung bagong sweldo, hindi yon aaprubahan ng ating uh, consulate doon, ng ating embahada kasi nga below minimum.
Ate, nakatapos na yung cup mo? No. Nakapos ka na? Bilisan mo! Ay, uy, bago ka ano.
And then, pero kung kayo naman ay nagperma ng kontrata, siguro mga two months before or three months before, uh, bago aprubahan yung four thousand nine hundred ninety na yon, so hindi kayo kasali. Ako hindi kasali kasi ganito yun sa Hong Kong.
Ako kasali doon.
Kasi once kasi na yung kontrata mo ay hindi pa tapos at tapos tumaas, ba, hindi kasali.
Hindi.
Pero guys, yung iba naman na employer, binibigay din.
Binibigay.
Kaya lang, siguro bilang lang sa daliri.
Na,
Yung iba talaga, oo.
isama mo na ako doon. <laughs> Sa bibilangin mo sa daliri.
<laughs> Tinatapos talaga ang kontrata bago pa matupad yung
I'm one of them.
Matupad yung
bagong sweldo. Kaya swerte ngayon guys yung mga bagong perma at nagperma or nag-renew ng kontrata before September twenty-seven.
Yeah.
Kasi yun na, naprubahan na.
Before, after, twenty, no, before, after, after.
Tapos yung, ay, ay sorry pala, after, eh, hindi ah, before. After ba?
Kasi na-implement siya is September twenty-seven.
Hindi, okay lang. Oh.
So, yung sunod na twenty-eight, twenty-nine, sooner, yun na yung papasok na yung bago.
Ay, oo nga pala. Ito pala guys, mali pala ako.
Before.
Kung nakapirma kayo na, nakapasa kayo ng kontrata, <laughs>
Naliligo ako doon. Short. Short din siya, may short din ako.
nakapasa kayo ng kontrata, uh, after non, nung September twenty-seven, ayun, kasali kayo sa four thousand nine hundred ninety.
Kaya nga sabi ko, maganda siya. Hindi pag nakasuot. Eh, hindi na kasi mataba. Ano kaya yan medyo
Tapos yung, um, Food allowance is one thousand two hundred thirty pa din ba?
Ha?
one thousand two hundred thirty pa rin ang food allowance.
Ah, hindi, nasa one two seven, one two mahigit.
So, nasa one two mahigit na. Pero tanungin ko kayo guys, ramdam nyo ba yung food allowance na one thousand two hundred plus na food allowance natin? Ako hindi ko siya ramdam. Bakit? <laughs> Alam nyo na yan kung bakit. Some employers hindi yun binibigay. Parang wala naman silang pakialam kung taasan yung food allowance eh. Kung ano yung tira dyan, kainin nyo. Pero meron naman talaga ng mga employers na binibigay talaga kasi gusto nila makain din naman ng kanilang, ah, helpers yung kanilang gustong kainin. But mostly, hindi po yan binibigay dito.
Lalaki, matanda na, may may Hindi, okay lang.
Pero meron din yung iba na binibigay, kalahati lang.
Talagang maliligo siya, oh. <laughs> At maliligo po siya, guys.
<laughs> Ayan guys. <laughs> Teka, at maligo po si Mamshi guys. <laughs> So ayun guys, so yung mga gustong pumunta dito sa Hong Kong, okay, kasi medyo mataas nga talaga ang sweldo dito. Pero sometimes guys, swertihan lang din kasi kung magkano yung kalaki yung sweldo nyo, nako, susulitin po nila yan.
Wala yung beach. Punta na rito.
Pero meron namang iba na, ah, okay lang, yung bang petiks-petiks ka lang, wala yun sa ibang employer, okay lang. Pero merong employer na bawat sentimong binabayad nila sa inyo, dapat magtrabaho ka ng tama. Okay guys, so good luck na lang sa mga pupunta dito, lalo na sa mga baguhan. Guys, may isang diwata na naliligo. Meron pang ano, flower sa tenga. Kaso lang hindi daw, hindi daw niya kaya kasi malamig yung tubig. <laughs> Ay, sige.
Ito pa naman. Wala pa naman. Hihiga rin. Hindi ba pangit yung cellphone?
Oo, oh, hindi. Hindi halata. Yan. Ayan na, Mamshi.
Mayroon na
Wait lang, Kat.
Pero bakit naka, ano, naka-flat? Yan. Okay na.
Yan guys, uwi na kami. Uwi kaming basa. Basang-basa kami. Pero okay lang. Kasi ano naman ngayon, ah, sobrang init, so matutuyo din yung <laughs> aking leggings. Okay guys, until next time!
Okay. You okay? Just go slowly. And bend down properly and down your hand.